At bali ito na po mga kadilag ang itsura ng harapan po ng bahay namin. So halos patapos na po yung skim coat dito. Ang paglalagay po ng skim coat. Lalanggam na po. Charan! At okay na po ang fruit shake para kay Mama. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mag-update lang po ako sa ginagawa po dito sa bahay. So bali, nag-skim coat pa rin po. Pero ngayon na lang din po dahil ito pong mga nagdaang araw ay maulan po dito sa amin. At bali, ang nilalagyan na po nila o ina-apply ng skim coat ay dito na po sa may labas. Kaya talagang dapat ay mainit yung panahon at gawa na kapag kaumulan ay mababasa po ay hindi lang magkakaigi. At yan, ako po ay papunta na sa labas. Ngayon po ay napakainit ng panahon. Ngayon na lang po uminit dito sa amin. Kahapon po ay maulan. Akala ko nga din po kaninang umaga ay uulan. Buti naman hindi tumuloy. Ayan, at dito po ay mayroon ng primer sa labas, sa itaas. Napinturahan na kanina ni Kuya. May primer na ito, Kuya, han. Ito pong side na ito. Okay na din po dito sa kalahati. Bali, si Kuya lang po ang pumasok ngayon. Yung kanyang tropa ay nagbabakasyon po muna, han eh. <laughs> Si Kuya, ano. Pero ngayon nga lang din po uminit, kaya ayan, ngayon lang din po ulit na ituloy. At bali, ito na po mga kadilag ang itsura ng harapan po ng bahay namin. So halos patapos na po yung skim coat dito. Yung paglalagay po ng skim coat, meron na po lahat. Ito na lang pong side na ito sa may tindahan ang tinatapos po ni Kuya. Ito din pong kalahati ay nalagyan na nga ng primer. Ito naman ay pinag-iisipan ko pa kung skim coat gawa ng siya na may pader laang. Inuuna po nila talaga dito sa labas na tapusin gawa ng sinasago-sago na nga po ang mainit na panahon. At sa mga susunod na araw lalo mga kadilag dahil nga ber months na ay magtatag-ulan na po talaga dito sa amin. Ngayon nga lang po talaga uminit. Grabe. Wala na lang po't uminit.
Tsaka ang pagpasok din po nila kuya yun nga kapag ka mainit laang at nag-i-skim coat. At kapag ka nga maulan ay magbabakat-bakat ay sasama laang po. Malinis ng tingnan mga kadilag. Yan, at ako po'y naririto sa may puno ng mangga. Nakaipo muna. Ginhawa pala dito. At ako'y pupunta dito sa aking atisan. Char! Nung naririto pa si Papa eh, pinitas na niya yung isang atis dito hiningi. Ay ako'y nakatikim ay masarap. Matamis. Ngayon na lang ulit ako nakatikim. Chloe! Amay natin si Chloe! Chloe, pwede magpaalam. Pitasin ko na yung isang atis. Charis! <laughs> Hindi, pitasin mo na at bigyan mo kay tatay, pahinugin at delikado sa ibon. Halika, pitasin na nata. Gusto ko lang pitasin, maka-experience ng pitasin.
Sige.
Tara, halika. Hinog na. Nakikita ko ay. Naririto po yung puno ng atis. Nakatikim ako nung hiningi ni Papa nung minsan. Ayan, oh, tinan mo, nini. Nalaglag na pati. I mean, laylay na yung kuwan niya.
Ay, ko ate na mga
Yung sanga. Wow! Oh, honey.
Oo.
Kuwan na ito. Okay na. Kahit nga ito ay, okay. Masarap nini. Nakatikim ako nung minsan. Parang kayo nakapitas na din. Nakapitas na din kayo.
Oo.
Ilan?
Isa pala ah.
Ah, isa pala ang tas yung pinitas ni Papa na isa.
Oo.
Ibig sabihin, napunta pala kay Papa yung isahan eh.
Oo.
Atin ang pitasin.
Thank you.
Thank you. Kahit sa inyo naman iyan. At mayroon pa nini. Tingnan mo oh. May maliit. Pero dapat ito hindi hinahawak-hawakan.
Pwede natin na yung pista sa inyo isa.
Alin itong isa?
Oo.
Pwede na din. Ano, pitasin mo na?
Oo.
Oo, itabi mo iyan. Ay, Nini, madami pang bunga. Nakakatuwa naman. Pwede pa ako. Nini, may bago na naman. Naka ito yung madaming bunga, honey. Hitik sa bunga.
Yan.
Wow. Pipitasin ko na din ito. Nilalanggam na. Tabi mo't pa ano mo lang kay tatay. Hayaan na lang yung mahinog sa loob. Nilalanggam na po. Naghihiwa-hiwalay na din. Ibig sabihin, sign na mahihinog na siya ay naghihiwa-hiwalay na. Yun yung pinitas ni Papa nung minsan, yung hinog na hinog na nini. Ay baak na sa gitna.
Oo nga.
Dahil
Pinakita sa amin ng papa ay.
kumbaga parang over na siya sa hinugan eh. Tsaka dito sa puno. Kaya pagka ganyan, ay pitasin nyo na.
Madaming pumapalit na bunga, Nini. Kaya huwag ka mag-alala at magkakaroon ka pa ng atis sa susunod.
Ayun yung may strawberry.
<laughs> Kaya nga eh, nakakatuwa, honey, cute.
Ito pa oh.
Huwag mo nang kuhanin, baka magitas. Yan. At yun po yung atis ni Chloe. Tabi mo na ha. Ikitinawag ko lahat, pinitas ko. Baka nga maunahan ka pa ng puno. Nakikita ko laging ko napapansin dito sa harapan. Hindi na po ako humingi kay Chloe at ako nga ay nakatikim na nung nakaraan dun sa pinitas ni Papang isang piraso at masarap, matamis.
Ne!
Oh!
Sige na lang daw itong isa ah.
Sino may sabi? Si Tatay.
Tatay.
<laughs> Ah, binigay pala sa akin ni Tatay. <laughs> Thank you. Sabi ko ako hindi nahihingi, binigay na po sa akin ni Tatay. Hindi naman ako makatanggi. <laughs> Thank you, Nene. Madami pa naman doon ay, honey. Narito na po ulit ako sa bahay at ito na yung aking atis na binigay po ni Tatay. So ito yung akin lang itatabi. Ayan. At ako po maya-maya din mga kadilag ay gagawa ng fruit shake o yung parang smoothies yata ang tawag doon. <laughs> Gagawan ko po si Mama. Para po magamit na din po yung aming blender na bago. At kanina nga po ay dapat ay bibili ako ng prutas. Ay may prutas pa pala sa ref. Ay na lang po yung aking gagawin. So ngayon lang po magagamit. Dahil nung nakaraan, nagbili po ako ng mangga ay hindi na shake at kinain ni Mama. <laughs> Tsaka ni Papa. Eh may natira pa naman na isa. At yun po ang aking gagawin ngayon. So bali ako ay magtatali ng buhok ko. Kung ito ay hinog na ay sasama ko. <laughs> Para ko mag-experiment kasi hindi pa. Kaya yan, pahihinugin ko muna mga kadilag. At kukunin ko na nga po yung mga prutas dun sa ref. Ako na po yung beblenderin ko. So meron doong pipino. Lalagyan ko na din na ito. Tsaka itong mansanas at tsaka po isang pirasong mangga. Pampatamis ang mangga. So akin lang pong huhugasan itong mga prutas. Medyo overripe na din yung mangga. So sisimulan ko na si mamang gawaan ng mga healthy fruit shake. At ito po ay aking hihiwain laang mga kadilag. Yan, at tapos ko na pong hiwain itong mga prutas. At bali, hugasan ko na din lang po itong blender at ako po ay magsisimula na. Nakaredy na po. Ito po ang aking i-blender. Ako po ay nag-crush din ng yelo. Lalagyan natin ng kaunti para malamig. At sisimulan ko na pong mag-blender. So ilalagay ko itong ano muna, mansanas.
Ito muna ang aking i-blender mga kadilag tong mansanas. Mamaya ko ulit lalagay yung pipino. At baka masyadong maano. Okay naman. Ayan. Wow. Yan. At durog na mga kadilag yung mansanas. At ang susunod ko pong ilalagay ay yung pipino. So ito yung madali-dali na lang durugin itong pipino. Mas mabilis. Ang next ay mangga. Ito po yung magpapatamis. Sasabay ko na din po yung yelo. Ayan, maglalagay ako ng kaunti. Para malamig.
Charan! At okay na po ang fruit shake para kay Mama. Yan, at ako po ay nakakuha na din ng baso. Para nang bibigyan si Mother. Pero ako'y titikim din. Oh. May kaunti pa. Mama, ang iyong shake. Charan! Yan ay healthy shake. Wala yung sugar. Wala kang tamis. Ganyan talaga at fruit shake. Hindi ko nilagyan niya ng ano, ng matamis.
Dapat may asukal ito.
<laughs> Huwag mo nang asukalan para healthy nga. Masarap naman. Nainom din po ako mga kadilag. Yan, at naubos po ni Mama. <laughs> Yan na dapat Mama ngayong inom-inumin. Sarap pa.
Masarap.
Ubos, mga kadilag. Maganda pala mga kadilag yung fruit shake na ganun, nakakabusog. <laughs> Mabigat sa tiyan na. Na kaya ko biglang nabusog. So ito naman na yung air fryer. Dapat ay tingin din namin gagamitin. Kaya lang ay wala akong motor na magamit ay hindi po ako makapamalengke pa. So bukas na lang ito gagamitin mga kadilag. At dito sa bahay ay merong isda. Kaya lang naluto na. <laughs> So yun. Bukas na lang. Bukas na nila po i-test itong air fryer.
Much, much, much later.
So yan, bali mag-aalas 4 na po ng hapon at si Kuya ay patapos na. Dito po sa may harapan. Kapos na Kuya ang skim coat. Kapos na. Kulang na.
Sakto lang. Dito pa pala eh, sa may kon book. Pintura na lang po han eh. Yan, at tapos na nga po ni Kuya dito ang lagyan ng skim coat. So bukas ay ito po'y kanyang lilihahin. So itong side na ito, tapos ay yung sa may taas pa, dito sa may terrace po. Paunti-unti lang ang pag-i-skim coat mga kadilag. At nabatay ngayon sa panahon, na depende. Buti at may init pa rin kahit September na. At by di po ang mga bata, naglalabasan ng mga bagets. Hoy, Amara! <laughs> Hala ka, nag-high din DS ka diyan. Ilalambitin na mo yan, hala ka. Sampayan yarn. Ano yun?
Rambutan.
Ah, rambutan. Takbuhan na po ang mga bata. Mga wala silang pasok ngayon at may meeting daw.